Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga estudyanteng sa larangan ng Filipino ay nagpapakabatikan, halina't tuwin ay ako'y subaybayan. Ako ang inyong gurong makapilipino sa Filipino, Sir Postor. Sa araw na ito, tayo ay maglalakbay sa mundo ng pamamahayag. Alamin natin ang kahalagahan ng balita, ang papel ng mga mamamahayag at ang mga pangunahing prinsipyo ng epektibong komunikasyon. Handa na ba kayo? Tara na't simulan natin! Sa araling ito, tayo ay maglalakbay upang tuklasin ang hinggil sa paksang pampaaralang pamamahayag. Alamin natin kung paano ito makatutulong sa ating pagkatuto at pagsasabuhay ng ating mga natutunan. Subalit para sukatin ang lalim ng inyong kaalaman hinggil sa paksang ating tatalakayin, halina't subukan natin. Sagutan sa inyong sagutang papel ang apat na katanungang aking inihanda para sa panimulang pagtataya. Unang katanungan, ano ang format ng pamahayagang pangkampus ang karaniwang ginagamit sa mga paaralan? A. Digital format. B. Nakamemograph o inilimbag. C. Pampersonal na blog. D. Mga flyer at poster. Kung B ang iyong kasagutan, tama. Pangalawa, alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa mga layunin ng pahayagan ayon sa teksto? A. Manlibang. B. Magturo. C. Magbigay ng opinyon. D. Magpatawa. Kung D ang iyong kasagutan, magpatawa, mahusay. Pangatlo, saan makikita ang pangalan ng mga kasapi ng pamunuan ng pamahayagang pangkampus? A. Sa front page. B. Sa kahon ng editorial. C. Sa likod na bahagi ng pahayagan. Or D. Sa mga advertisement section. Kapag ang naging sagot mo ay letter B, tumpak ang iyong sagot. Panghuling katanungan, ano ang pangunahing prinsipyo na dapat sundin sa pagsulat ng balita sa pampaaralang pamahayagan? A. Isulat ng mabilis upang agarang mabasa. B. Isulat ayon sa sariling opinyon. C. Isulat ng wasto at walang pagkiling. And D. Isulat lamang kung ito ay sikat na issue. Kapag ang sagot mo ay letter C, napakahusay, nakuha mo ang tamang sagot.
Kung hindi mo man nasagutan ng tama ang lahat, huwag kang mag-alala sapagkat ngayon mas komprehensibo kong ibabahagi sa iyo ang hinggil sa araling pamahayagang pangkampus. Alam niyo ba na ang pamahayagang pangkampus ay tumutukoy sa mga pahayagan o mga publikasyon na inilalathala ng mga paaralan o kolehiyo? Karaniwang layunin nito ang magbigay ng impormasyon at balita sa mga mag-aaral, guro at kawani ng paaralan tungkol sa mga pangyayari, proyekto at iba pang mahahalagang bagay sa loob ng campus. Ito rin ay naglalaman ng mga artikulo, balita, opinyon at iba't ibang uri ng teksto na may kaugnayan sa buhay ng paaralan o kolehiyo. Sa larangan ng pamamahayag, meron tayong tinatawag na pambansang pahayagan at pangkampus na pahayagan. Subalit ano nga ba ang pagkakaiba ng mga ito? Ang pambansang pahayagan at ang pangkampus na pahayagan ay parehong naglalaman ng mga balita na inilalathala at ibinebenta. Ang pangunahing layunin ng parehong uri ng pahayagan ay maghatid ng balita sa kanilang mga mambabasa. Pareho rin silang naglalaman ng mga paliwanag sa mga balita gamit ang iba't ibang pamamaraan, kasama na ang mga puna at opinyon. Bukod dito, ang parehong uri ng pahayagan ay may layunin maglibang at magturo. Karaniwang may mga larawan, karikature at iba pang mga mahalagang lathala. Ang mga ito bilang bahagi ng kanilang nilalaman. Ang pang-araw-araw na pahayagan ay nilalathala araw-araw habang ang lingguhang pahayagan naman ay nailalabas isang beses kada linggo. Ang pambansang pahayagan ay maaaring mabili ng madali sa buong bansa. Sa kabilang banda, ang pahayagang pampaaralan o pangkampus ay inilalathala at pinamamatnugutan ng mga paaralan para sa kanilang mga mag-aaral. Samantala, narito naman ang dalawang kategorya ng pambansang pahayagan. Una na riyan ay ang popular o tanyag na pahayagan. Dito, ang mga inilalathala ay ang mga balita hinggil sa mga tanyag na isyu. Madaling basahin ang mga artikulo at maraming mga larawan. Pangalawa ay ang mabigat o may katangiang pahayagan. Ito naman ay nagbibigay diin sa maraming mga seryosong paksa at marami ring larawan. Lahat ng mga pahayagang pangmag-aral sa buong mundo ay kinakailangang igalang dahilan sa pangunahing paniniwala sa karapatang pantao. Kinakailangan manatili ang mabuting katangian sa pagsulat, gayon din ang mataas na pamantayan sa pag-uugali. Narito ang mga kodigong dapat ipatupad sa pampaaralang pamahayagan. Una, isulat ng wasto at walang pagkiling ang mga balita sa pamamagitan ng mga katibayan. Ang lahat ng ipahahayag ay may kalakip na responsibilidad. Pangalawa, ilahad ang pagkakakilanlan bilang kinatawan ng mga mag-aaral bago isakatuparan ang pakikipanayam. Samantala, pangatlo, huwag pigilin ng editor ang malayang pananaw ng mga mag-aaral sapagkat ito'y taliwas sa patakarang pang-editorial. Pang-apat, Dapat ilathala ang paghingi ng paumanhin sa sandaling may nagawang pagkakamali o pagkukulang. Panglima, itaguyod ang kalayaan ng pamamahayag sa pamamagitan ng matapat na pangangalap ng mga balita batay sa katotohanan. Pang-anim, igalang ang sekretong pinagmulan ng impormasyon, gayon din ang pribadong pinagmulan ng katibayan. At pangpito, sa pagpapalaganap ng mga pahayagang pangkampus, mahalaga ang pagsunod sa mga batas ng libelo at mga patakaran sa pamahayag ng bansa, pati na rin ang internasyonal na mga kasunduan nang hindi nagiging hadlang sa malayang pamamahayag o sa pangangailangang ipabatid sa publiko ang mahahalagang pangyayari. Sa bawat pagkilos, mahalaga ang pagpapanatili ng kalayaan, makatwiran na pakikitungo sa bayan at tamang paggamit ng pamamahayag. Ang opisyal na pamahayagang pangkampus ay may kasamang pananagutan sa lipunan. Ang pamahayagang pangkampus ay isang publikasyon na maaaring nakamemograph o inilimbag. Ang mga balita at tinipon ng mga kasapi ng pamunuan na ang kanilang pangalan ay makikita sa kahon ng editorial. Ang pamahayagang pangkampus ay maraming tungkulin. Ang tradisyong gawain ng pamahayagang pangkampus ay tinalakay ni Harold Spurs at C H Lust Junior sa kanilang aklat na pinamagatang An Introduction to Journalism. Tulad na lamang ng mga dapat tandaan para sa mga mag-aaral na nakapaloob sa pahayagan. Una, paglalaan ng panahon para sa mga nagnanais na sumulat. Pangalawa, binibigyan ng mga mag-aaral ng pagkakataon na matuto ng tamang paraan sa pagbasa ng pahayagan. Pangatlo, kumilos ng may kasiglahan tungo sa lalong mabuting paggawa. Pang-apat, paglinang sa lakas ng mga mag-aaral sa pagmamasid hinggil sa diskriminasyon na kaugnay sa kapaki-pakinabang na artikulo sa balita. Panglima, magsilbing lunsaran sa pagsusulat ng pamamahayag. Pang-anim, magbigay ng mga pagsasanay sa organisasyon. At pangpito, paglinang ng katangian ng pagtutulungan, pakikiharap, katumpakan, pagpapasensya, liderato at responsibilidad. Samantala, narito naman ang tungkulin ng pahayagan para sa paaralan at pamayanan. Una, ipabatid sa pamayanan ang hinggil sa mga gawain ng paaralan. Pangalawa, ilathala ang mga pampaaralang balita. Pangatlo, lumikha at ipahayag ang pampaaralang opinyon. Pang-apat, maipabatid ang mga nagawa ng paaralan. Panglima, tumulong na pag-isahin ang paaralan. Pang-anim, pasiglahin at pukawin tungo sa kapaki-pakinabang na gawain. Pangpito, linangin ang tamang pamantayan sa pag-uugali. Pangwalo, maglaan ng lunsaran para sa mga mungkahi ng mag-aaral tungo sa kagalingan ng paaralan.
Pangsiyam, linangin ang mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa paaralan. Pangsampu, linangin ang pampaaralang kasiglahan. At panghuli, linangin ang pagtutulungan sa pagitan ng paaralan at magulang. Ngayon naman ay nais kong ibahagi sa inyo ang mga tungkulin ng makabagong pamahayagang pangkampus. Una na riyan ay ang impormasyong tungkulin. Ipinababatid sa mga mambabasa ang mga pangyayaring naganap na, nagaganap o maaaring maganap. Ang mga impormasyon ay maaaring magmula sa mga lathalain, editorial at iba pang mga seksyon ng paaralang pangkampus. Pangalawa, opinyong tungkulin. Tandaan, sa pamamagitan ng mga editorial at column editorial, binibigyang kahulugan ng editor ang balita at ibinibigay rin ang kanyang opinyon o pananaw sa mahalagang bagay o ang kabuluhan ng mga pangyayari sa araw-araw. Pangatlo, ito ay ang edukasyong tungkulin. Isa sa mga pinakamahalagang tungkulin ng pamahayagang pangkampus ay maturuan hindi lamang ang mga mag-aaral kundi pati na ang mga mamamayan sa komunidad. Noon, ang pagtalakay sa paksa hinggil sa edukasyong pansex at pagpaplano ng pamilya ay pinagbabawal sa mga silid-aralan. Ngunit sa ngayon, nagiging paksa na ng mga mag-aaral na manulat sa kanilang pampaaralang pampahayagan. Pang-apat, tagapagbantay ng tungkulin. Ang pamahayagang pangkampus ay gumaganap bilang tagapamatnubay sa karapatan ng mga mag-aaral. Ito'y magsisilbing mata ng mga mambabasa. Panglima, laboratoryong tungkulin. Ang pahayagan ay nagsisilbi bilang kagamitan sa pagtuturo tungo sa pag-unlad ng isang mamamahayag. Matapos matutunan ang wastong paraan sa pagsulat ng tuwirang balita, tinatalakay rin ang mga gawaing pampaaralan at ang pagsulat ng balita para sa publikasyon. Pang-anim na tungkulin ay ang dokumentaryong tungkulin. Mahalagang mabatid ang mga pangyayari sa paaralan at ang mga kapaki-pakinabang na nagawa ng mga mag-aaral. Ang natapos na gawain ay kailangan mailathala sa pampaaralang pahayagan para sa kaunlaran. Ang pinakamainam na kasaysayan na naisaliksik mula sa lumang tinipong pahayagan ay kabilang din. Pangpito, panlibangan tungkulin. Ang pampaaralang publikasyon ay tulad din ng mahalagang aklat. Tinuturing na kasama ang mamabasa lalo na kung siya ay nag-iisa. At panghuli, yan ay pangkalinangan tungkulin. Ang pamparalang pahayagan ay katulad din ng komersyal na pamahayag na magkakaloob ng kahalagahan, kalinangan sa isang lipunan. Ngayong matagumpay mong natapos na panuurin at pakinggan ang ating aralin, natutunan mo'y ating tiyakin. Sagutan sa iyong sagutang papel ang apat na katanungang aking inihanda para sa pangwakas na pagtataya. Unang katanungan, nakapaglathala ka ng isang balita sa inyong pahayagang pangkampus, subalit may maling impormasyon kang naisama at ito'y naipamigay na sa mga mag-aaral. Ano ang dapat mong gawin bilang mamamahayag?
Una, magpanggap na walang nangyari. B. Maglabas ng erratum sa susunod na issue. C. Sisihin ang ibang kasamahan. And D. Huwag nang pansinin ang pagkakamali. Kung B, maglabas ng erratum o pagwawasto sa susunod na issue, tumpak ang iyong kasagutan. Pangalawang tanong, inatasan kang magsulat ng isang balita ukol sa isang insidente na kinasasangkutan ng iyong kapamilya. Ano ang pinakaangkop na maging hakbang mo ukol dito? A. Isulat ang balita at huwag banggitin na may kaugnayan ka sa insidente. B. Humingi ng tulong sa ibang mamahayag upang maiwasan ang pagkiling. C. Iwasan ang pagsulat ng balita at magsulat na lamang ng ibang artikulo. Or D. Isulat ang balita na may paborableng pananaw sa iyong kapamilya. Kung B ang iyong kasagutan, humingi ng tulong sa ibang mamahayag upang maiwasan ang pagkiling, tama ang iyong sagot. Pangatlong tanong, alin sa mga sumusunod na pamagat ng artikulo na ang layunin ay makapagsagawa ng isang dokumentaryo? A. Mga kababalaghang nagaganap sa aming bayan. B. Paano makakaiwas sa matinding trapiko? C. Pananaliksik sa pag-unlad ng agrikultura. And D. Pilipinong sining sa mga mata. Kung A ang iyong kasagutan, mga kababalaghang nagaganap sa aming bayan, tumpak. Panghuling tanong, ano ang maaaring gawin ng paaralan para maipabatid ang mga nagagawa nito? A. Maglathala ng mga balita. B. Mag-organisa ng pampaaralang opinyon. C. Lumikha ng mga gawain para sa kapaki-pakinabang na gawain. Or D. Maglaan ng lunsaran para sa mga mungkahi ng mag-aaral. Kung A ang iyong sagot, tama. Matagumpay mong nasagutan ang ating panghuling pagtataya. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa unang aralin hinggil sa pamamahayag, umaasa akong nakuha ninyo ang mahalagang impormasyon upang maging inspirasyon ninyo para sa maging epektibong tagapag-ugnay ng impormasyon. Hangad ko ang inyong tagumpay sa inyong mga susunod na hakbang bilang mga mamahayag. Maraming salamat sa pakikinig hanggang sa susunod nating pagkikita.